So what is up guys? I just wanna share with you guys yung nangyari dun sa ating Jordan 3 na Fire Red. So ito ay 2016 release kung di ako nagkakamali. So medyo old na siya. Ito yung tinatawag na OG mga bossing na Jordan 3. So kung mapapansin nyo, marami siyang scratches. Then yung outsole niya, medyo nagkakaroon na siya ng creasing. Check natin yung release nito. So this one is 2013 pa pala. So ilang years na yun, 2013 to 2024. Napakatagal na mga bossing. So yung nangyari sa kanya mga bossing, dahil hindi ko nga siya nagagamit, nag-crumble na yung kanyang outsole. So yung sa part nito, kung mapansin nyo mga bossing, nagiging pulbo siya. Kaya dapat lagi nyong gagamitin yung sapatos mga bossing. Tapos huwag nyong ilalagay lagi sa box. So ito, ginawa ko na lang siya for keeping and collection. Ay di yun, hindi ko na siya magagamit mga bossing. Nag-crumble na yung kanyang outsole. Pag ito sinuot ko pa mga bossing, maaaring ito ay pumutok na talaga at madurog na ito yung part nito mga bossing. So sayang. Napakaganda pa naman ng material ng OG na 2013 release. Unlike sa mga Jordan 3 ngayon, medyo yung material niya hindi na katulad nito na talagang leather. Pati medyo may kabigatan to. Ayan. So yun lang mga bossing, kung gusto ninyong mapanatili ang kagandahan ng inyong sapatos, ay di lagi nyo siyang gagamitin and lagi nyo siyang lilinisin para hindi masira yung kanyang outer outsole. So yun lang, peace out.